So ngayong araw nga guys, dahil nga wala kaming pang-ulam at gusto na naman guys namin pumudtrip, ay pumunta nga pala kami sa munti naming palaisdaan para manghuli ng mga hipon at bangus. Balak kasi guys namin dito mananghalian, kaya eto guys, nagluto kami at nagkilaw ng mga pwede naming ulamin. Kaya samahan nyo kami guys sa adventure at sa food trip natin. So what's up guys? What's up mga karapadaan lang? So ngayong araw nga guys, syempre nandito nga pala guys kami sa munting palaisdaan namin at kasama ko mga kaibigan ko. So bali nga guys, ngayong araw ay nagkayayaan kami ng mga kaibigan ko na dito mananghalian sa munti naming palaisdaan. At dito na rin nga pala guys kami manghuhuli ng pwede naming pang-ulam at pupudripin ngayong araw. Kaya nga guys, dali-dali namin inayos dito yung mga lambat para magayad ng mga hipon. At sa mga hindi pa nga pala guys nakapalo dyan sa page namin ay mag-follow na guys kayo. Para naman guys lagi kayo updated sa mga ginagawa nating adventure at mag-share na rin kayo guys, baka mapili kayo doon sa pinapamigay namin na bago naming uniform. At eto na guys, pagkatapos nga lang guys higitin natin itong mga lambat na panghuli natin ng hipon ay sasaklit na nga pala guys tayo. Titingnan na guys natin kung meron ba tayong nahuli na pwede natin ipang-ulam ngayong araw. Hindi pa nga lang guys ganun kalalaki yung mga hipon natin na inaalagaan dito sa palaisdaan, pero kahit naman guys papano ay magkakaroon tayo dito ng pang-ulam. Saklit tayo ng mga hipon dito sa palaisdaan, no? Ayan, oh. Mga hipong vannamei guys, oh. Uy, may sugpong na pasama, oh.
Laki.
Hmm? Ayos, may pang-ulam. Yun, nakawala. Okay lang, <laughs> marami pa naman. Ayos. <laughs> Okay. Noong nakahuli na nga guys kami dito ng mga hipon ay pinipili nga lang pala guys namin yung mga malalaki para guys ikilaw naman natin ang napakasarap. Guys, oh, mga hipon, oh. Sinaklit namin sa palaisdaan, oh. Fresh na fresh yan guys, oh. Kita nyo naglalanguyan pa, oh. Buhay na buhay, oh. Pagkatapos naman guys namin magayad ng mga hipon doon ay nagtaan naman guys kami dito ng lambat para makahuli guys ng mga ilang pirasong bangus na idadagdag guys namin dito sa aming uulamin. At eto nga guys, oh, may tumitiga agad na isang malaking bangus dito. Napakasarap rin kasi guys pag nagprito tayo ng bangus tapos ipapartner natin doon sa kinilaw na hipon, talaga namang mapapa-food trip guys tayo doon. Buti na lang guys no mga nakaraan linggo no may bagyo dito sa lugar namin ay hindi talaga guys naapawan itong palaisdaan natin kasi guys masasayang lang dito yung mga inaalagaan natin. Ang dami bangus guys! Titig oh! Ayun oh guys oh! Oh!
Tama na, tama na, tama na.
Pang-ulam agad guys oh! Oh! Titig agad! Apat! <laughs> Lima, anim! Let's go! At dahil nga guys, kilaw ang gagawin natin dito sa mga nahuli natin guys na hipon, ay aalsan nga pala guys natin to ng balat at nagtulong-tulong na lang guys kami dyan para mabilis na rin kami makapaghanda ng aming kakainin. At eto naman guys mga bangus ay hinati lang namin sa gitna at ito ay piprituhin guys natin.
Grabe guys, sobrang sarap nito kasi napaka-fresh niya mga uulamin natin ngayong araw at makalipas nga lang guys ang ilang minuto, eto na, okay na itong pritong bangus natin. Kaya pupunta naman guys tayo dito sa kikilawin nating mga hipon at dito nga guys ay inasikaso ko na rin kaagad guys yung mga rekado na ilalagay natin. Nagayat na guys ako ng sibuyas at bawang dyan. Lalagyan rin nga pala guys natin to ng luya para mas masarap at syempre para medyo may kunting anghang naman guys, eh, maglalagay na tayo dito ng mga sili. Tapos ayun, papaliguan na guys natin ng suka at maglalagay ng konting asin, paminta at konting pampalasa guys. Tapos hahalu-haluin lang natin at ayan na guys, pwedeng pwede na ang kinilaw na hipon natin. Dito na nga lang pala guys kami kakain sa may tabi lang ng tubig at nag-asikaso na rin kami dyan guys. At syempre nagdasal at nagpasalamat kay Lord bago kumain. Guys, food trip tayo. Ayan yung ulam natin guys. Kaya tanghalian, no, pritong bangus at kinilaw na hipon yung hinuli natin kanina. Let's go.
Ano pa?
Kain tayo. Woo! Woo! Tingnan nyo guys, oh. Kinilaw na hipon natin, oh. Medyo mahalang-halang, oh. Ito.
Sarap. Sibuyas pa.
Solid body. Sarap. Woo!
Sarap.
Ah. Sarap. Guys, oh. Crunchy na bangus? Sawsaw natin dito. Suka din to, eh.
Grabe.
Ano? Tong. Ang lutong.
Ang dala luto nito.
Maraming maraming salamat guys sa patuloy na panonood at pag-share nyo lagi ng mga video namin. Hanggang dito na lang muna guys tong adventure natin. Kita-kits na lang ulit tayo bukas.